Ma'am, ma'am, wait lang po. Ma'am, ano po yung libreng sakay na yan ngayon?
Ah, itong libreng sakay ngayon, ah, serbisyo po ito, public service para sa ating mga kababayan. Kumbaga, dalawang ano to eh, dalawang pakikiisa natin sa mga jeepney driver natin na syempre mahirap talaga ang buhay kaya kailangan nila ipaglaban din yung para sa kanila, kumita sila. At the same time, ito naman pakikisama sa mga kababayan natin na sa ganitong sitwasyon, bigyan natin sila ng serbisyo talaga at matulungan natin sila.
Heto na ngayon ang superhero ng masa. Hindi basta-basta at kinakaya-kaya. Kaya taga Maynila ay humahanga. Sa ganda talino niya, siya ay bidang-bida. Siya si Super Mara.
Maraming salamat, Super Mahra Tamondong, sa libreng sakay. Yo!
Diretso na tayo ng Divisoria, libreng sakay lang po ito. Ating kuya ni Super Mahra Tamondong. Ayan. Bisitahin niyo po ang kanyang uh, Facebook page, Mahra Tamondong Supporters.
Maraming salamat, Super Mara, sa libreng sakay.
Yay! Divisoria, Divisoria.
Pedro Gil, Pedro Gil, Quirino hanggang Vito Cruz. Top, top. Opo, top. Yes, sakay. Okay.
Maganda. Makakasave pa ng, pa, imbis na may pamasahe, eh, pambili na lang ng kung ano yung kailangan. Mahra Tamondong, salamat sa inyo.
Po, malaking bagay po siya ngayon kasi po di ba may transport strike po ngayon. Kaya yun po. Malaking bagay po siya lalo na sa mga estudyante tsaka mga nagtitipid.
Salamat po, Ma'am Mahra Tamondong, kasi nalibre po kami sa sakay. Kahit papaano, sa ngayong gipit, at least naka, ano, save pa sa pamasahe. Salamat po! Bababa na po kami.
Happy dahil libre ang sakay hanggang Pedro Gil. Malaking tulong sa mga senior. At hindi na mahirapan maghanap ng masasakyan dahil on the spot merong free. Diba? Maganda, maganda para sa senior. Malaking tulong
Sobra. Kaya, ano, thank you to, sino yon? Si
Mara. Mara. Tamondong. Tamondong. Maraming salamat po.
Ano masasabi niyo, ma'am, sa libreng sakay ni Miss Mahra Tamondong?
Ayos naman po, nakatipid.
Thank you po. Thank you.
Naku, maraming maraming salamat po kasi ako naman sa ganitong paraan, kahit na maliit na paraan, gusto ko pong makatulong at maramdaman nyo na palagi po nandito si Miss Mahra Tamondong at syempre katuwang natin ang mahal na Presidente Bongbong Marcos na sa kabila po ng kahirapan ay may solusyon naman po sa problema at itong pagkakaisa po natin at pakikisama at pakikipagtulungan, syempre galing naman po sa malaking puso natin.
Ma'am, ah, marami pong nasorpresa kanina sa mga pasahero, no? Ultimo yung baryang-barya na lang mula sa bulsa nila, ay talagang naisave pa nila dahil sa libreng sakay mula po sa inyo.
Alam mo, actually talaga, kahit na barya yan, ah, malaking bagay kung makakatipid ang isang, ah, namamasahe. Kumbaga malaking bagay yun eh, kasi pwede mo siyang isave ngayon, tapos bukas magamit mo siya ulit.
Ah, marami pong mga pasahero ang talagang lubos po nagpapasalamat po sa inyo dahil sa kagandahan ng loob niyo, ma'am. At talagang ah, tatangkilikin nila mga programa mula po sa ating Pangulong Bongbong Marcos mula rin po sa inyo. Ano po maasahan po nila mula po sa inyo, madam?
Actually, alam po ninyo yung pagiging isang tunay na Pilipino, hindi naman nagwawakas lang sa, sa ngayon, pero dapat sa araw-araw po na kinakaharap natin, bigyan po natin ng inspirasyon at pag-asa rin yung ating mga kababayan. Lalo na po ngayon na ginagawa naman ng lahat ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na mabigyan po tayo at matugunan po yung mga pangangailangan ng mga Pilipino, lalo na po yung ating mga jeepney driver na syempre konting tiis lang po, pero ang mahalaga, may mga tao pong katulad natin na gusto pong maglingkod para sa lahat.
Muli po ako po.
Muli po, ako po si Miss Mahra Tamondong, handa pong magmaneho, handa pong umikot sa kabuuan ng Maynila kahit na mainit. Dahil ang paglilingkod po ay nilalapit at binibigay po para sa inyong lahat.